I will just say to hell with you. At sabihin ko sa mga tao, ito, punta kayo ng Maynila, property ninyo yan, hinahawakan for 50 years. And it's about to be repossessed again for another 50 years. Kunin nyo yung propiedad ninyo, inyo yan. Occupy the place, mamili kayo ng inyong lugar dyan. Sabihin ko sa tao yan. Huwag kayong matakot ng aresto. Hindi kayo pwedeng arestuhin. Kasi yung lupa na agawin ninyo, inyo yan. Pinatapatagalan nitong mga korte, mga corrupt na justices pati huwes. Ako hindi ako nagsasalita ng gano'n noon. Eh. Abogado ako. I've always been courteous in my words in the past month. Pero nagsasawa na ako sa kung maniwala ako sa inyo, ang administrasyon ko walang magawa para sa tao. Pagka ganon, hindi ako papayag. Either kayo ang babagsak o ako. Either way, komportable ako. I can rot in prison, I can go to prison. And as I've said, dito sa presidency ko, itataya ko ang buhay ko, ang honor ko, pati ang presidency mismo. Wala akong ano. Either way, maalis ako, matanggal ako, makulong, okay lang. Huwag lang ninyong luloin ang taong bayan. Inaano ninyo eh. Kayo yung kumapag-bliss. When you criticize government, kami, kung mag-editorial kami para nang you picture us if we are pinaka mga magnanakaw sa lahat ng mundo. Yun as a matter of fact, kayo yung sige nang binababoy ninyo kami, kung ano na lang itatapo ninyo sa newspaper, pati yung ABS na yan, isa ka pang putang inang mga mukhang pera. Tapos kung mag-editorialize kayo, yung mga komentaryo ninyo, kami ang masasama. Actually, kayo ang magnanakaw eh. Gabby Lopez, I paid ABS-CBN 2,000, 2,800,000. I was only able to gather money during the last weeks of my candidacy nung tumaas na ang rating ko because historically, 3-4, 3-4, 3-4 lang ako. Then suddenly, 2 weeks, nag-akyat ako ng 36%. Dumating na yung pera, nagmakaawa ako sa inyo kasi wala akong pera, wala akong historical propaganda sa TV. Sabi ko, pwede ba ito isingit ninyo? Tinanggap ninyo yung pera ko. You never bothered to To show my propaganda. Pagkatapos ng eleksyon, kinalimutan na ninyo, hindi naman nyo sinauli yung pera. You did it to me, kay Romulo, kay Cayetano, kay Chiz Escudero at marami pa. Ngayong franchise ninyo, kumpiyansa kayo because ang franchise is renewable, renewable this year. If you are in operation for 25 years, maganda ang record mo, no need for another franchise. But I'm telling you now, I will be filing charges of multiple syndicated estafa. Kawalang hiya ninyong mabaga mugnaw kakapal na mukha ninyong putang ina kayo. Let's say kayo yung mayayaman, kami pa yung mga pobreng politiko ang sasalsalin ninyo. May huminto kayong mga mayayaman sa Davao. Kayo ba, mga lolo niyo, saan nila kinuha ang pera nila nung binili nila yung mga ano ninyo? They got it from government. They never used their own money historically. Yung mga lolo ninyo, nag-acquire niya mga ano ninyo. They borrowed money because they had influence at that time. And they could borrow thousands of pesos at the time. Hindi yung sabihin ninyo yung pawis ng pawis ninyo. Yan ang totoo dyan. You trace the history of your wealth. And you would see that all were borrowed money from the government. Kasi yung pera doon sa bangko, pera ng tao yun. Mabuti na magklaro-klaro ta ba? Kasi you might want to press freedom. Press freedom, kayo yung number one magnanakaw, ayaw niyo sauli yung propiedad, press freedom. Kami, how about our freedom? We have our freedom of expression to express our anger, and that is also my constitutional right. You're bullshit. You, mukha kayong pera, kakapal ang mukha ninyo, kayong taga-media. You know, you want to know my sentiments? Fuck you.